Yun, dito na tayo no mga kabs sa Portobello, sa Bankers Village, San Mateo Rizal, sa drop off location ng pasahero na.
Okay naman, meron pa naman ako pamasahe pauwi. <laughs>
But, <clears throat> yun, may pick up tayo dito no mga kabs sa uh, tawag dito sa Payatas. Ang drop off naman ito no mga kabs sa uh, Gil Fernando, Marikina. Sobrang traffic pa naman pababa ng Batas, ah, ng Bana, San Mateo, Banaba. Try natin kausapin yung pasahero ng mga kabs sa ano lang kami dadaan. Kahit malayo. Dito sa Katipunan. Yun, dito na tayo. Sa kanyang pick up location. Ang oras natin ng mga kabs, eight eleven na. Ay, sa likod pala kay Ma'am Antoinette, ma'am, no? Tumatawag pa naman ako.
Lampas na.
Ma'am, sobrang traffic dito sa ano eh, pababa ng Banaba. Okay lang ba doon tayo dumaan sa ano?
Eh, kuya.
Sa may Katipunan? Sobrang traffic talaga. Ginagawa kasi yung kalsada.
Traffic nga daw eh.
Sobra.
Ay, yung ano ko rin, kaibigan ko rin eh.
Nagsabi? Sobra nga.
Pasok sa, pasok pa lang din siya sa trabaho namin. Traffic na. Kung di tayo dadaan sa shortcut, malate tayo.
Medyo malayo nga lang dadaanan natin. Pero sige, wala. No choice ako eh. Kaysa doon tayo dumaan eh. Ang traffic hanggang ano na, Sandigan. Okay na. Tatawag pa naman sana ako sana sa inyo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Napadaan si kuya dun sa ay, mabilis na.
Dito na tayo dumaan. Oh, grabe talaga yung traffic. Umabot na sa ano. Uy, dito ba ako dumaan kanina? O dito nga.
Nag-alangan nga ako kuhanin yung booking mo kasi <laughs> sobrang traffic.
Ang tagal nga ako kumu- makakuha ng book, kuya eh.
Sobrang traffic talaga pababa ng San Mateo. Sabi ko, kausapin na lang, sabi ko sa ano, kausapin na lang kita, dito tayo dumaan sa may Katipunan.
Ang tagal ko makabook, kuya. Kanina pa ako nagbubook. Mga bukas.
Walang kumukuha.
Oo. Kaya sabi ko ako dyan sa
Lapit lang sana, nine point four, oh, pero yung yung iikutan natin ngayon sobrang layo. No, yung traffic na yun, oh. Buhol-buhol na talaga pababa. Ayun, oh. Kita niyo, ma'am?
Kaya nga eh.
Ayun, oh.
Sa,
Wala nang galawan. Wala na, wala nang galawan, oh. Kaya notice talaga ako kung di doon tayo dadaan, maubos yung oras natin dyan. Kaya wala naman traffic doon pabal- uh, sa kabila. <clears throat> Sa kayo, ma'am, dito, sa kabila, dito.
doon sa kabila.
Kanan, kaliwa.
Kaliwa.
Umabot ba kayo, ma'am?
Oo, kuya, malapit. Ay, naging pa.
Di, um, di ka ba late?
Malapit na ako mawala. <laughs> Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Pasok dito.
Wala, ginawa ko ka talaga ng paraan, ma'am. Wala. Ginawa ko talaga ng paraan para hindi ka malit. Wala eh.
Dito kayo. Okay naman, meron pa naman ang pamasahe pa uwi. <laughs>
Hindi.
Oo, wala araw-araw ako nagbo-book. Oo, sabi mo.
Na-receive mo yung text ko?
Opo. Saan ba yung bag ko? <laughs>
Wala, niratrat ko na talaga. Kasi nag-alangan lang ako dahil baka mamaya may ibubug, may tutulin pa.
Pag nandun ako, kuya, sa may sa amin banda, ano, sabi, ay, mag, ano ako, chat ako. Mag-eight, ganun.
Bago mag-hit. Sige. Okay. Yun, dito na tayo ng mga kabs sa drop off location ni ma'am dito sa may Gil Fernando Avenue.
Ma'am, dito na tayo dumaan sa ano? Sa parang grabeng traffic sa San Mateo, aabot na sa Concepcion yung traffic.
Ay, talaga po?
Oh, sobra.
Sige po, okay lang naman na, ano yan?
Sa parang.
Para.
Oh, sa parang na tayo dumaan. Grabe, sa sikat. Ay, may pasahero dyan, oh, puro San Mateo yung nandyan. Walang masasakyan.
Abuti na lang, isip ako mag
Oo, kasi ma'am, taga San Mateo ako. Kung hindi, doon, doon talaga kay dadaan, kung di kabisado. Doon kay dadaan sa may, ano, traffic.
Ano po bang meron ngayon?
Di ba ginagawa yung reblocking doon sa may Banaba, sa may stoplight? Nag-reblocking kasi doon eh.
Ah.
Bale, one lane lang yung bukas.
Ah. Dali lang po.
Sige po. Ay, kung di kasi kabisado yung rider, naku, doon talaga kay dadaan, ipit talaga sa traffic. Naglalakad na nga yung mga pasahero pa San Mateo. Naglalakad na lang. Yung pasahero ko nga, oh, inikot ko, lugi ako. Ang drop off niya dito lang sa ano, nakuha ko sa Payatas, dito lang sa may mga bar. Dito ko na dinaan sa may Katipunan kasi sobrang traffic pababa ng San Mateo eh. Ayun, mga pasahero. Puro San Mateo yan. Ayun oh. Walang mga alam masakyan. Ipit doon yung traffic eh. Yan ang saan tayo padaanin ng mapa. Ayos, doon tayo pinadaan sa ano, ah, C six, ah, di, di kaya. Dito na tayo. Eh lalo pa mamaya, labasan ng mga dump truck sa atin. Tapos ng truck ban, alas diyes. Kaya sabi ko, si ma'am, sa parang ko na to padadaanin. Kanya sobrang layo, thirteen kilometers, grabe, lugi nga ako eh. Oo. Kasi kung doon kami dadaan sa may Batasan, ano lang, nine point seven kilometers lang. Kaso baka mamaya pa kami makarating alas diyes, alas dose. Kasi doon pala sa Sandigan, wala na. Usad pagong na talaga. Sabi ko, sige ma'am, try, try natin. Kasi malayo-layo yung ikutan natin eh. Dadaan tayo ng Luzon, tapos Katipunan. Yun, dito na tayo no, mga kabs, sa Portobello, sa Bankers Village, San Mateo Rizal, sa drop off location ng pasahero natin. Yun.
Yun, pinasukan ulit tayo dito ng mga kabs sa ano, sa bunkers. Sayang naman pag natin kinuha, ah, Cyber Park Cubao lang ang drop off location ng mga kabs. Tapos malapit lang tayo sa pick up location ng pasahero natin. Pauwi na sana tayo. Kaso sayang. Sayang, nandito na rin tayo. Dito na tayo sa ano, pick up location ng pasahero natin ng mga kabs. Sayang to mga kabs. So, dito lang to sa ano, sa Cubao, sa Cyber Park Tower two. Aga pa naman, nine fifty-one. Ah, bago mag alas onse na sa bahay na tayo. May pasahero ko, papuntang Cubao, pauwi na sana ako. Sayang, pinasukan ako dito sa bunkers. two hundred, kuhanin ko na to. Pauwi na, pauwi na sana ako eh. Eh, nandito sa bunkers. Cubao. Cubao. Sa Cubao lang. Kinuha ko na, sayang eh. Gutom na nga ako eh. Tulog na si Brianna. Tagal naman ang pasahero ko. Ah, ito. Diyan din po.
Bye, maingat ka.
Sobrang traffic pa naman sa ano.
Saan? Sa Batasan?
Sa, pati dyan sa papuntang Marik, papasok o palabas ng Marikina. Putik, sobrang traffic.
Hello.
Dinaan ko nga yung pasahero ko sa parang eh, kahit pauwi na sana nga sana ako eh.
Oo nga, ang
Ah, sa Portobello ko dinrop yung pasahero, eh nakabukas yung apps ko. Pinasok, pumasok yung booking nyo. Kinuha ko na, lapit ko na, diyan na lang ako.
Oo nga. Taga saan ka ba, sir?
Taga dyan lang sa Abuab, Upper Patiis.
Ah.
Pero dyan ako dumadaan sa Abuab.
Tapos pabalik ka pa. <laughs> Sir, may barya ka sa isang libo?
Ay, wala po.
I-Gcash ko na lang, okay lang.
Tingin ko yung traffic, di pa rin humuhupa hanggang ngayon eh.
Baka traffic.
Di ba ginagawa nga dyan sa Banaba yung ano, stoplight, yung reblocking, kalsada.
Ay, naku, Diyos ko po. Hanggang...
Kaya uma kaya umaga pa ganyan yan.
My God.
Lapit ko na kasi dito. Di, sabi ko, hanin ko na nga.
Kaya pauwi ka na sana, bukas ka lang pala.
Pauwi na talaga. Tinatawagan ako ng asawa ko eh. Sabi niya, akala ko ba pauwi ka na? Eh sabi ko, pinasukan ako ng booking dito sa bunkers eh.
Ay, hindi ba nakakancel yun?
Pwede naman i-cancel. Ang hinayang din ako. Ang iniisip ko rin kasi traffic talaga. Pero pinadaan tayo sa Commonwealth oh.
O, sige, go. Ako, manood na lang para mabilis. Bye!
Kaso malayo uli.
Malayo yung, mas malayo ba sa Commonwealth?
Oh, mas malayo ikot nun ma'am eh.
Hmm, hindi talaga. Kasi Iba doon talaga sila nadaan.
Kanina yung pasahero ko galing Payatas. Ang drop off niya dito sa Gil Fernando Avenue, doon sa may mga bar. Kung dito ako dumaan sa may Batasan, pababa nine point seven kilometers lang. Ay sobrang traffic, iniikot ko pa siya ng Katipunan.
Mm.
Luzon, tapos Katipunan, bababa uli ng Riverbank.
Mm.
Eh malilit, malilit na rin daw siya. Sabi ko, sige ma'am, okay lang, try natin kasi eh twenty kami umalis dun sa Payatas eh.
Mm.
Tas nine yung pasok niya. Eh layo ng iniko, layo ng ikot namin. Dumating naman kami dun quarter to nine, hindi siya na late. Kaso ako kawawa.
Ang layo.
<laughs> Yung gasolina, layo ng ikot.
Oo.
Pag uwi, ganun din. Pinasukan din ako doon sa may McDo.
Oo.
Ang drop off niya dito sa Portobello din, doon sa looban.
Mm.
Eh pag idaan ko siya dito, di baka hanggang ngayon wala pa kami.
Sobra ka-traffic.
Sa, sa parang ko siya dinaan.
Ganun pala ka-traffic.
Sobra ma'am, grabe kanina. Ang traffic nga kanina, alam mo yung Sandigan, pababa dito sa Banaba.
Oo.
Ganun kahaba yung traffic.
'Pag dito tayo dumaan hindi rin kaya, traffic pa din dito.
Sa, dito na tayo dumaan sa ano.
Sa may bundok. Kay ano
Oh, dito na, dito na tayo dumaan para at least makasiksik tayo.
Ah, sige, sige, sige.
Pero paakyat ng Batasan, walang traffic. Dito lang ma'am.
Yan pwede dito na lang, hindi pwede dito.
Okay.
May ano ka kuya, thirty?
thirty.
Thank you po.
Thank you ma'am. Yun, dito na tayo ng mga Cubs sa Cyber Park sa Cubao. Sa drop off location ng pasahero natin. Pasahero ko pala, hindi natin, wawa.
Gago.
Ang oras natin ng mga Cubs, ten, ten twenty-two. Yun, mag-set destination na tayo ng mga Cubs para uwi na tayo. Para bago mag alas onse, nasa bahay na tayo ng mga Cubs.